Diba nga? Eto na. Napakaganda na celebrity player natin today. Isa po siya sa Kapuso Stars na inaabangan ng mapanood sa Shining Inheritance.
Shining Inheritance.
Kaya naman, let's welcome the beautiful Roxie Smith.
Roxie Smith! Ay, maganda to talaga.
Barbie yun eh.
Oo.
Yeah, I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Play me like the Beatles, baby, just let it be. So come and put the blame on me.
No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así.
Échame la culpa.
Ang ganda ni Roxie.
Oh.
Roxie, samahan mo kami dito.
Hello!
Ang fresh-fresh mo naman, girl, as
Hello! Glad to be back. Lalo na kayo.
Oh.
always.
Hello po.
Halika na, manika,
Hello.
Oo.
manika.
<laughs>
Pero kasi excited na ako mapanood ng Shining Inheritance. Ano bang dapat abangan namin dun?
Ooh. Yes, this is actually a Korean adaptation. So nilagyan namin ng Filipino twist. Sana magustuhan po ninyo. Shining soon on GMA.
Yes!
Ayun.
Pero dito sa ulo ng mga balita, Roxie, galingan mo, ha? Meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento.
Yes.
Kailangan mo lang hulaan at i-match ang headline na tumutukoy sa mga kwento nila.
Uy!
Kaya naman ito, nasilipin na natin ang ating mga headline. Narito na ang Ulo ng mga Balita.
Ulo ng mga balita. Headline number 1, estudyante umaasa sa natirang pagkain ng kaklase.
Uy, headline number 2, nakasalubong ang ex, umakyat sa puno.
<laughs> Headline number 3, batang makulit, napalakol ang paa. <laughs>
Teka nga!
Totoo lahat to, no?
Nakabangga ng senior citizen, dinumog ng taong bayan. O, eto na nga, Roxie, tatlo diyang headline ito to. Pero yung isa dyan, ipanggulo lamang. Maaari kang humingi ng tulong sa ating mga mamamayan. Okay, yung ating mga audience.
Eto, bibigyan ka namin ng clue tungkol sa estudyanteng umaasa sa natirang pagkain ng mga kaklase. Para magka-idea ka, Roxie, papakita namin sa'yo kung paano siya dumidiskarte para makikain sa kanyang mga classmates.
Oh, okay.
Yes, kaya naman heto na ang mga tiktropa na kailangan mong i-match. Walang iba kundi ang ating mga kapita-pitagang inampala ng Tanghalan ng Kampiyon. Simulan na natin kay Daryl Ong Axion.
Daryl Ong.
Yan, kain na tayo kasi recess na eh.
Classmate? Classmate? Classmate?
Yes, Darrell, ikaw yung bago namin classmate, ano?
Ano yan?
Kumakain kami. Meron siyang hotdog, meron siyang langganisa, meron siyang danggit.
Sarap yan.
Masarap naman.
We,
Oo, bakit?
tingin nga.
Hindi, baon namin to. Bawal mangingi. Dapat may dala ka sarili mong pagkain eh.
Hindi ata masarap yan eh.
Hindi, masarap siya. Sila ngayon nagluto, mga nanay ng classmate natin eh. Ito si Aling Teresa, si Aling Nena, saka si
Try nga.
Mga nanay pala.
Aling Marieta.
Hey, cut!
Pwede.
E-eksena na rin si Hannah Priscilla sa action.
Herlin! Herlin! Kain ka? Kain ka dyan?
Oo, bakit? Ay, yes pala, Englishera pala ako dito.
Ano ulam mo?
Yes.
Ano ulam mo? Kwentuhan tayo bang kumakain ka.
Fried chicken and also the vegetable, like my mom cooking to me.
Eh, ba't yung manok lang kinakain mo?
I don't like vegetables kasi later I will trash to the trash can eh.
Ano ka ba? Masustansya yan? Kain.
I don't like nga eh.
Ayaw Akin na.
If you want it, eat it.
Ayaw mo.
Go.
Ayun, cut! And now, syempre, hindi rin magpapahuli si Renz Verano. Ay! Ay!
Okay. Yan, sarap. Ay, Magbigay po.
Action!
Ay, nagugutom daw si Principal. Principal, ano po yun?
Hindi principal yan.
Ay, di ba? Sorry.
Ano? Bata po ako rito.
Ay, sorry po. Uy, Renz, ito yung bago nating classmate.
Sino sila?
Ito nga pala si Marietta, si Herlin, si Faith.
Kaklase mo?
Kaklase natin to. Ikaw yung bagong transfer eh.
Ano to? Senior Citizens Night?
<laughs> Hindi kumakain kami. Bakit wala kang pagkain?
Wala eh. Pengi naman, oh, mataba ka na eh.
Sige, pero konti lang yung kakainin mo ha. Baka mamaya ubusan mo kami.
Cut!
Ngayon, Roxy, Roxy girl, sa tingin mo, sino ang totoong estudyante na umaasa sa natirang pagkain ng kaklase?
Diba?
Kung may idea ka, ipuwesto mo na sila.
Pwesto mo na sila na. Sino sa tingin mo dyan?
Parang believable lahat.
Ayan, sama mo sila sa baba, Roxy girl.
Pakiramdaman mo sino sa kanila yon.
Pakiramdam ko, parang malakas yung loob niya, confident eh. Hindi nahihiya.
Yes.
Parang game na game na mag-ask.
Game na game.
Si Daryl Ong!
Si Daryl
Ay, nako! Ay, nako, hindi yan. Hindi yan.
Batang ini...
Ako, kung tatanungin mo ako.
Pagkain ng kaklase, yan.
Ako parang sa akin ah.
Oh.
Si Kuya Renz yan. Yung mga uso pa ng bata dati noon, yung mga may binalot, may mga pagkain ganon, mga nasa dahon ng saging.
Pastil, yung mga pastil ba?
Ganon yun.
Ako naman feeling ko si Hana. Kasi alam ko yung istorya ng buhay ni Hana eh.
Oh.
Sa probinsya, tapos medyo humble ang roots. Pwedeng umasa sa kaklase para sa pagkain.
Para sa baon. Roxy, sino sa tingin mo sa kanya? Sigurado ka na kay Daryl?
Pwede magpalit.
Pwede pa naman.
Parang torn ako, pero feeling ko ang girl kasi mas mahiyain.
Mas mahiyain.
So, I'll stick to my choice. Si Daryl Ong.
Daryl Ong talaga.
Yes.
Now, how about si Kuya Renz? Siya kaya yung, ano, yung nasa lubong yung kanyang ex umakyat sa puno.
Saan siya bagay?
Yan! Si Kuya Renz yan.
Si Renz yan! Malinaw na malinaw, si Renz yan.
Oh, ay, pwesto mo na si Sir Renz.
O, saan ako?
Roxy.
Saan ako?
Okay.
Sa nakasalubong ang ex umakyat sa puno. Oh, ito na, kay Hana na tayo. Si Hana.
Okay.
Sige nga.
Sa tingin ko, doon na lang sa ano, batang makulit.
Batang makulit. Okay, Hana.
Batang.
Akyat ka na dyan, birthday girl. Yes, so okay ka na, Roxy.
Sama mo kami dito, Roxy girl.
Sana may tama.
Let's go! Alamin na natin kung may nai-match ka ba sa pagbabalik ng TikTok Love!